May bagong photographer raw dito. Ayan o. Type C, wala akong dala. Ano ba yan? Wala akong dalang type C. Paspas na nga kami pauwi dito, galing pa kami Manila. Nalipad-lipad na naman.
Para hindi daw po na... Kasi hinahawakan sila. Wala kasi nga
Go. Go.
Uy, kapiti. Ha?
<laughs> Ayun na oh. Si Mayor.
Oh, sige.
Ay. Nasaan si Doc? Ha? Oo. Karating lang namin galing Maynila. Nag-host si sir. Bulit umabot kami. Alas tres kami umalis eh.
Tigil muna. Tigil nga po muna. Tigil na po muna.
Yes.
Ano siya boy, ma? Ay, nanak. Ayan na. Huwag kalapit. Para kitang-kita yung ano. Lapit, lapit, ano.
Lapit.
Lapit, smile.
Smile muna, smile.
Huwag kalapit mo. Para kita.
Vanessa? Ba't ka na dyan? Sa iyo?